isang balita na nakablur at hindi binanggit. Ah, pero mga ano, mga anak at kamag-anak ng mga contractor. Eto ngayon, alam nyo sa mga ano, trending ngayon to sa social media, sa TikTok trending. Talagang kin, ano, binash at nag-deactivate na nga ng mga account tong mga mga mayayabang na to. Sabi pa nga nung iba, sige, magtatrabaho pa kami para meron pa kayong pambili ng mga bag. Magnanakaw, ano, magtatrabaho pa kami para talaga meron kayong kitain. Para makabili kayo ng luho nyo, magtatrabaho pa kami. Yun ang sinasabi sa ba- ng mga basher. Oh, eto, panoorin nyo.
Matapos iutos ng Pangulo ang lifestyle check sa mga kawani ng gobyerno, inuna na ng netizens ang ilang content creator na kamag-anak ng mga contractor ng flood control project sa bansa.
Oh. Mm. Nako.
Binabalandra raw kasi nila ang marangyang pamumuhay habang problemado ang mga Pilipino sa paulit-ulit na baha. Nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles.
Nako.
Naka-private plane, kaliwat kanang bakasyon sa Europa at iba't ibang bansa at luxury shopping spree na umaabot sa milyon-milyong piso.
Nako. Nako. Naka-private plane. Eh, eto kaya yung binalita kaganina. Kasi ito, naka-ano to eh. Oh, yan, Dior yan, Dior.
Ganyan ang buhay ng ilang anak at kaanak ng contractors ng flood control projects. Inungkat ng netizens ang marangyang pamumuhay nila habang ang maraming Pilipino paulit-ulit na lulubog sa baha. Ang content creator na ito, anak ng kontraktor na kabilang sa top fifteen contractors na may pinakamaraming flood control project sa bansa.
Nako.
Tiyuhin at kapatid niya, mga kongresista. Pinapakita niya sa kanyang vlogs at social media na deleted na ngayon ang travel abroad,
Oh, yan, di ba? Sinabi doon sa isang balita kanina, kamag, uh, pamangkin ni Zaldy Co. Dito, sinabi naman niya may tiyuhin daw na congressman, pero hindi na binanggit. No? <laughs> Kayo na lang mag-connect the, the dots. Di ba? Connect nyo na yung the dots.
pati ang outfits niya na milyon-milyong piso ang halaga. Ang suot niyang relo sa larawang ito nagkakahalaga lang naman ng two point five million pesos. At ang bag, two point three million pesos.
Grabe.
Pati boyfriend ng naturang content creator na yan may koneksyon din sa kontraktor ng
Grabe. O pati yung boyfriend may connection sa contractor. Grabe. <laughs> Maging, maging contractor na rin kaya ako para magkaroon ako ng uh, gayaan na ano, na juwa ba? <laughs> Di ba? Na makabili-bili ng mga gayan-gayaan.
flood control projects. Anak siya ng isa sa mga kontraktor na may pinakamarami ring nakuhang flood control projects.
Naku, anak din naman ng contractor. Kaya naman pala, alam niya.
Proud kayo niyan? Hindi, hindi, sa totoo lang ha. Proud kayo na hindi niyo pinag... Kasi ako, hindi pa ako nakadanas ng ganyan eh. Yung uh, uh, kumita ka ng hindi mo pinaghirapan. Hindi pa ako nakadanas ng ganyan. Lahat ng, uh, ng uh, negosyo ko, pinaghirapan ko talaga. Talagang hindi ka matutulog. Minsan na maistorbo ka sa pag uh, habang natutulog ka naman. Talagang pinaghirapan. Hindi ko pa naramdaman yung ganyan. Yung hindi mo pinaghirapan tapos ginagastos mo, di umano. Allegedly. Kasi yan ang parang sinasabi ng balita na ito eh. Oh, di ba? Na matindi yung ano, yung uh, uh, mga anak ng mga kontraktor na nakatanggap ng matitinding proyekto sa Pilipinas. Oh, nako.
Sinilip din ng netizens ang buhay ng isa pang vlogger. Panay travel at shopping haul din siya.
Naku, may isa na naman.
Ang
Alam mo kasi mahirap kasi dito sa mga vlogger na ito. Ha? Ito, bigyan ko kayo ng payo. Kaya ako ayoko maging ano eh. Ayoko maging politik, uh, pumasok sa politika kasi hindi ko na mabablog yung pagkain ko ng mga stick-stick. Gagawin pang issue yun, di ba? Pagkain ko ng mga sepod-sepods, ng mga bope. Kasi gagawin lang nilang issue yun. So sa akin, ano na ako, uh, uh, ayoko ng ganyan. Eh, at lalong-lalong hindi ako kontraktor. Wala naman akong, eh, hindi ko ano yan. Never ako pumasok ng uh, negosyo sa gobyerno. Never. Hindi ako nakipag-contract sa sa gobyerno. Wala, wala talaga tayo. Malinis tayo. Ito yung mga sariling negosyo lang natin. No? Eh, hindi ko maintindihan. Bakit ito mga mayahambog na ito, mga mayayabang? Ano ito? Kamag-anak ba kayo ni Torre? Hindi, nagtatanong lang ako.
Gago!
Eh, kasi pag mga ganyang galawang hambog, ha, ha, ipopost pa sa social media, eh, alam mo naman galawang Torre yan eh.
Gago!
O ngayon, di ba? Kaysa na sana, eh, ang saya-saya nyo sa pagyayabang sa social media, nag-deactivate na kayo ng mga account. O di sinayang nyo yung mga followers nyo. Huwag kayo mag-alala, abangan namin pag ibabalik nyo yung account nyo.
Gago!
Mm. Totoo. Hindi kasi bakit to? Again, eh kasi may kinaugnayan kayo sa gobyerno, di ba?
tatay niya, may-ari umano ng kumpanya na nasa likod ng bilyon-bilyong pisong flood control project sa Central Luzon. Habang lubog sa baha ang marami, lumulutang ang karangyaan ng kaanak ng mga kontraktor at ilang kongresista. Ang tanong ng taong bayan, tama ba ang pagparada ng yaman habang naghihirap ang sambayanan? Kinondena ng isang youth watchdog movement na Good Gov P H ang marangyang pamumuhay ng mga kaanak ng mga kontratistang ito.
Nakalulungkot isipin na nakikita natin, no, na maraming mga anak or kamag-anak ng mga politiko yung pinaglalantakan.
Nako, huwag kayo maniwala dyan. Mga ano yan, pag taga-U P na mga aktivista, delicates yan. Ayokong pakinggan ng bunganga mo. O, dito tayo. O.
Ho talagang uh, mga expectations, no, on all government officials, on all government employees, na talaga mo pong dapat we should be able to lead, lead and live modest lives, no? So I think uh, very important po yon na hindi lang ho mag-target, uh, for example, on D P W H, but on each and every agency and on each and every political branch of government.
Pero para kay A C T Teachers Party List Representative
Nako, nako, wag nang pakinggan yung mga, hindi ko maintindihan. Itong mga media na to, yung mga yung komunista na ano ang mga ini-interview ninyo, wag kayo nag-i-interview ng ganyan. Unless ano, you are uh, supporting the and propagating yung mga ganyang klaseng uh, ideolohiya, di ba? Ewan ko sa inyo, sabit-sabit din kayo minsan media eh, no? O, ito pa. Eh, ito, papakita rin natin yung mga, uh, asan na yun, asan na yun? Oh. Ah, ito, ito. Ito, ito, tama, tama. Ayun na yun. Okay, okay. So, oh. Ayan na nga po mga kababayan. So, tablado po si, si, ano, si Abante sa pahayag po ni, ni Congressman Pulong. Sana eh, si Congressman uh, Abante, ay di pala congressman, pangit pala ang tawag doon. Kay Abante, eh, maglabas din siya ng ebidensya niya. Di ba? Si Pulong naglabas ng ebidensya. Maglabas ka rin ng ebidensya mo. Ha? Asa na yung flood control project na pinagawa niyo dyan sa Maynila? Pakita ka nga ng picture? Pakita ka nga ng accomplishment? Report ng D P W H? Oh, si Baste pinakita niya. Ma, ano, I, I mean, bakit niya pinakita? Importante yun eh. Oh, kita niyo yung district engineer? O, tanongin niyo. O, ito picture. Oh. O, ito video. O, ito, ito, ito uh, dokumento. Tapos, o, puntahan ninyo. O. Sige. Hamunan eh. Di ba gusto niyo ng hamunan? O, sige, puntahan ninyo. Confident si Pulong eh. Ang bilis sumagot. Eh, itong si Abante, sige nga. Sumagot ka nga. Asa na yung uh, sinasabi ni Yorme na, na mga proyekto niyo dyan sa Maynila? At bakit uh, parang laging may swimming pool sa Maynila? Habang kayo ay natutulog sa mga magaganda ninyong bahay, oh, sa mga magaganda ninyong sasakyan, oh, at ang mga ta- taga Maynila eh, lumulubog ang mga paa sa sa mga ihi ng daga. Mm. Hindi nyo ba naisip yon? O, asa na yung project na yon? O sige nga, o, ikaw naman maglabas, Abante. O, ikaw naman maglabas ng uh, uh, ebidensya mo. O, naglabas na si ano eh, si si Baste. O sige, labas mo, tingnan natin kung may mailabas ka. O eh, Mukhang wala ka atang mailalabas eh, di ba? Mukhang wala ka mailalabas, so wala. Eh, ano na lang yan, eh, ano mo na lang yan. Eh, siguro iiyak mo na lang din yan. <laughs> O, di ba? Gumaya ka na lang kay Chua, o, na wala din, umiiyak na lang pagka, hindi kasi, di ba, parang si Chua, eh, sinasabi niya, as kahol daw ng kahol si Yorme, pero in reality, halatang halata naman na siya ang apektado. O, ikaw, Abante, baka apektado ko rin sa mga nangyayari. Kasi una-una, ikaw ang unang pumiyok. Hindi naman ikaw ang tinutukoy ni Baste. Tapos eto ngayon, naglabas ng ebidensya si Pulong. Ikaw kaya maglalabas ng ebidensya?